Ang trabaho po ng mga konsehal ay gumawa po ng mga ordinansa at resolusyon kagaya po ng mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Sana dumating yung panahon na wala nang matatawag na nasa laylayan ng lipunan. Kung tawagin po yan, ayan po yung konsepto ng social justice. At sabi po ni Justice Laurel, social justice means that those who have less in life should have more in law. Ang batas, pagdating po sa konsepto ng local government, sa munisipyo, sa Sangguniang Bayan, ito po ay tinatawag na ordinansa. Ang mga konsehal po nag-a-approve ng budget ng municipal mayor. Kaya po importante, ang mga konsehal ay pinag-aaralan po maigi kung ang kanya bang priority na mga binabudgetan ay totoong makakatulong doon sa ating mga kababayan. Ang budget po ng mayor at ng governor ay dumadaan po yan sa sanggunian at ang sanggunian po ang nag-a-approve. Isa po sa mga trabaho ng Sangguniang Bayan members ay i-reviewin po yung mga ordinansang pinapasa ng mga barangay, lalong-lalo na rin po ang budget dahil kung hindi po pinag-aaralan ng mga konsehal ay papasa na lamang po ito na wala tayong katiyakan kung mahusay ba talaga yung paggamit ng budget ng mga barangay.